Ang hepe ng pambansang pulisya kinumpirma na nasa ilalim na ng kanilang protective custody ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero na si alyas Totoy. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye mula kay Bombo Bea Piniza.
Kinumpirma ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third na kasalukuyang nasa ilalim ng kanilang protective custody ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero na si alyas Totoy. Sa isang pulong balitaan na ginanap ngayong umaga sa Campo Crame, binigyang linaw ni Torre na matagal nang nagbibigay ng mga pahayag si Totoy sa kanilang tanggapan. Ilang buwan na ang nakalilipas bago pa pumutok ang mga bago niyang pahayag tungkol sa kinaroroonan ng mga labi ng mga sabungero at maging ang mga pangalan ng mga sangkot sa naturang kaso. Ani Torre, hindi muna nila ito inilabas upang matiyak na hindi mauunahan at mabubutasan ang kanilang mga ikinakasang investigasyon hinggil sa kaso at nang makakuha pa ng mga sapat na ebidensya na makakatulong upang mapabilis ang pagresolba sa kaso ng mga sabungero. Paliwanag ni Torre, hindi lalantad ang mga bagong impormasyon na ito at maging ilang mga ebidensya kung hindi sila nagsagawa ng tinawag niyang under the radar na investigasyon na saan yung naging daan para makuha nila ang mga impormasyong kasalukuyan nilang hawak. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Ever, ang lahat ng impormasyon na kanilang nakalap ay naisumite na sa himpilan ng Department of Justice para naman sa mga preliminary investigation sa kaso at verifikasyon ng mga pahayag ni Totoy. Anya, hintay na lamang din ang mga magiging pag-usad sa kaso na dapat ay base na sa investigasyon ng Department of Justice. Kaugnay niyan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third.
Well, uh, si Totoy kasi matagal na sa amin na nagbibigay ng statement. Kami actually kumuha ng statement niyan. Ibinigay months before, okay? Kaya lang, siyempre, we have to put it under wraps to ensure na hindi ma hindi ma-preempt ang aming mga moves. Kaya nga kami nakakuha ng voluminous evidence dahil medyo under the radar ang pagkuha namin ng mga information na yan. Nag-follow up kami para masiguradong matibay ang kaso. So, sa ngayon, ang lahat ng mga information na yan ay nakasubmit na sa D O J for their preliminary investigation. So, uh, maghintay na lang tayo kung ano.
Samantala, si Totoy naman ay kasalukuyang nasa kustodiya ng P N P at kasalukuyan ang nag-a-apply ng Witness Protection Program upang matiyak ang kanyang seguridad at kaligtasan. Kung magiging kawal-, ah, kwalipikado para sa programa, ay agad na ito turn over ng P N P ang kustodiya ni Totoy sa Department of Justice. At tiniyak naman ng hepe na ang proseso nito ay magiging madali na lamang at nakasalay, at nakasalay, nakasalalay na rin anya kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang magiging kapalaran at proteksyon ni Totoy. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third.
As for kay Totoy naman, si Totoy ay binibigyan namin ng, uh, prote- nasa protective custody namin siya sa ngayon, but he is already applied for the Witness Protection Program dahil uh, pag siya ay nag-qualify, ito turn over namin siya sa D O J. Sa ngayon naman ay madali na yon at uh, nasa kay S O J na nga ang, ang final say dyan sa
Kasunod naman nito ay kinumpirma rin ng hepe na hindi lamang sa Taal Lake ang naging disposal ng mga katawan ng mga biktima at kasalukuyan na silang nagsasagawa ng mga further investigation sa iba pang mga lugar na hindi umano'y pinaglalagakan ng iba pang mga sabongero. Tumanggi naman ang hepe na banggitin ang mga lugar na maaaring naging disposal site ng mga bangkay na ito dahil anya ito ay para matiyak na hindi mabuburilyaso ang kanilang mga ginagawang efforts para makahanap pa ng mga sapat na ebidensyang susuporta sa kaso na ito. Anya, posible kasing may mga maapektuhang tao na maaaring maging sanhi para mapigilan o pigilan ang mga isinasagawa eksaminasyon ng kapulisan para naman sa pag-usad ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni P N P Chief Nicolas Torre the third.
Actually, yung plan na yan para masisid ang mga katawan na yan ay hindi man lang, hindi lang naman sa Taal ang information na hindi lang naman, sa, based on our information, hindi lang naman sa Taal ang disposal, no? Hindi lang sa lake ang disposal. May mga areas pa. At yan naman ay mga ini-examine na namin. Hindi lang natin pinipreempt para to preclude yung, to preclude yung, you know, alam mo na, yung ma-preclude yung pag, uh, may mga tao apektado dyan eh. Gagawa at gagawa rin siyempre ng paraan yan na ipigilin ang efforts.
Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Ever, tiniyak naman na hepe sa publiko, lalo na sa mga kamag-anak ng mga biktima na naunang, nauna na ngang bumisita sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detecto-, uh, Detection Group nitong Biyernes, na gagawin ng kapulisan ang kanilang makakaya upang makapagbigay ng hustisya sa kanilang kaso at mailantad ang mga personalidad na nasa likod ng pagkidnap at pagpatay sa mga sabungero apat na taon na nakalilipas. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third.
Atin lang dito sa ating mga kababayan. You can rest assured that the P N P will do its best, will give all the efforts to ensure that justice will be dispensed, will be dispensed sa case na ito. Wala tayong sisinuhin dito, wala tayong, uh, wala tayong ibang magiging layunin dito, kundi bigyan lang ng, ng hustisya itong mga naging biktima ng
Samantala, patuloy naman ang mga efforts ng P N P at pakikipag-ugnayan nila sa Department of Justice para sa agarang pagresolba ng kaso at nang mabigyan na ng hustisya ang pagkawala ng mga sabungero at maging mga pamilyang kanilang naiwan. Yan muna mga updates mula dito sa Campo Crame. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo!